What's up mga repa? Ngayong araw magre-repack tayo ng front shock natin. Ayan. So, papakita ko sa inyo kung paano mag-repack. So, let's go. Bali, kailangan pala muna nating tanggalin itong tapalodo, itong caliper natin, tapos itong brake hose holder para mahugot natin tong front shock natin. So ayan mga repa, luluwagan na natin tong dalawang nut na yan. Ito, bali apat pala. Bali, ganito ginagawa kong technique sa mga hindi pa nakakaalam. Ito kasing isa, pwede mo na siyang mapihit. Ayan, kasi sakto lang siya. Yung nasa baba, nasa babang tornilyo, kaya na siyang pihitin. Pero pagdating dito sa taas, hindi mo siya basta-basta mapipihit kasi tumatama na siya dito sa kaha. Ayan o. Hindi siya lapat. So may chance na bumilog yan kapag pinilit nyo. Eto, walang problema dito sa baba. Dito lang sa taas. Ayan. So ang ginagawa ko ganito. Ipaling nyo ng konti kung saan yung pipihitin nyo. Tapos dito nyo padaanin yung T-wrench na 14. Ayan. Sakto yan dito. So lapat na siya. Pwede mo na siyang luwagan. Ganun din sa kabila. So tuloy tayo sa pagbaklas. Natanggal na natin yung mga dapat nating tanggalin. Ayan. So yung caliper natin, yung sa gearbox, ayan, gulong natin, tapalodo. Tapos ito yung front shock natin. Pakita ko sa inyo kung paano magbukas nito na hindi na kailangan ng special tools. So ganito lang gagawin yung mga repa. Yung T-wrench natin kanina, yun yung itutukod nyo dito. Tapos yung dulo nito, yung dulo ng T-wrench, isasangga mo sa dibdib mo para yun yung tutulak. Gamit pala tayo ng medyo mas maliit kasi walang space para masungkit natin yung clip. Gamit tayo ng 10 mm na T-wrench. Yun yung ipang tutukod natin dito. Tapos gamit na lang tayo ng matulis na pangsungkit.
Ah, diba? Nasungkit agad. Ayan na, tanggal na. Tapos, pwede na nating itapon yung lumang fork oil. So, labas muna natin tong spring natin. Tsaka yung taob. Ayan. Pwede na nating linisin tong spring natin. Tapos yung mga cup natin. Wala kasi yung nabiling degreaser. So ito lang nakita ko eh. Extreme 1 na premium cleaner. Nalinis na natin tong spring natin, yung takip, tapos yung clip. Ayan, medyo mantsa na talaga kasi siya eh, kaya mahirap na siyang tanggalin. Good naman yan, basta wag lang magkatama yung o-ring natin na to. Pag nagkatama kasi yan, pag nagkasugat yan, tatagas yung fork oil natin. Lipat na tayo dito sa front shock natin. So baklasin na natin to. Ang kailangan yung tools dito, itong 10 mm na T-wrench, tapos 10 mm na Allen wrench. Pinaputulan ko lang siya para ito yung ilulusot natin sa loob. Ayan. Kasi may pipihitin tayo sa loob. Tapos yung pangontra natin, ito, Allen wrench na 8 mm. Ayan. Para dun sa dulo ng front shock natin. So, pakita ko sa inyo. Tanggal na natin yung inner tube mga repa, tapos itong parang ewan ko kung anong tawag dito, basta yun na yun. Tanggalin muna natin itong dust seal, tapos yung lumang oil seal sa loob, papalitan natin ng bago. Gamit lang kayo ng flat screw para pangsungkit natin.
Kinakalawang na yung clip natin sa loob. Madali lang tanggalin ito mga repa. Sungkitin nyo lang dun sa parang nakaangat. Ayan o. Yung nakaangat na clip. Yun, aangat na siya. Wala pa tayong pampalit na ito kaya lilinisin na lang natin. Lilihain natin para kuminis. Natanggal na natin yung lumang oil seal. Medyo mahirap lang tanggalin kasi kinalawang na nga. Pinukpok na lang natin. Tsaka natin sinungkit. So, linisin na muna natin tong outer tube tsaka yung inner tube kanina. Ginabi na tayo. Medyo natagalan lang tayo sa paglinis ng outer tube tsaka ng inner tube natin kasi ayun, kung makikita nyo, tinanggal ko na yung kalawang sa loob. Niliha ko siya ng konti. So sa oil seal natin, ayan yung code number. So screenshot nyo na lang. Bali pag kinabit nyo pala ito mga repa, lagyan nyo lang ng konting langis. Pupukpukin kasi natin to. Tapos ang ipangsasangga nyo dito yung lumang oil seal. Ayan. Ang pupukpukin nyo yung luma para hindi ma-damage yung bagong oil seal natin. Ito na mga repa, na ikabit na natin yung bagong oil seal. Palatandaan na okay yung pagkakabit nyo ng oil seal kapag lumabas na yung gatla. Yung gatla nung para dun sa clip. Naikabit na natin yung bagong oil seal. Tapos yung clip niya nakalagay na dun sa gatla nung outer tube. So ganyan magiging itsura niya. Same procedure lang kung paano nyo binaklas kanina, ganun nyo lang din siya ikakabit. Ayan. Yung dust seal natin dito, kabit muna natin. Pag nilagay nyo yung spring, ito dapat yung nasa baba. Tapos yung hiwa-hiwalay, ito yung nasa taas. So yung dikit-dikit sa baba. Ang gamit kong fork oil ay itong Petron motorcycle fork oil. 200 ml na siya. Depende kung gagawin kong 65 or 70 kasi ang nilagay ko dati na fork oil, 60 ml lang. Parang sumasagad kasi yung laro ng shock ko eh. Kaya siguro dagdagan na lang natin. Para masukat pala natin ng mas maayos yung ilalagay nating fork oil, gagamit tayo ng ganito, ng syringe. Ang ginawa ko mga nasa 65 na siguro to.
Siguro dagdag pa tayo ng dalawang guhit kasi meron pang naiiwan dito sa pinakadulo. Ayan, kung makikita nyo. Pagkalagay nyo, hindi pa yun yun. Kasi kailangan muna natin tong i-pump ng mga 10 or 15 times para mawala yung hangin sa loob. Pwede na natin tong takpan ulit. Kung paano natin tinanggal yung takip dito kanina, ganun nyo lang din ikakabit. Nilagyan ko lang siya ng cable tie dito para masukat natin kung gaano kalaki yung play niya. Ito na yung meron ng fork oil. Tapos etong isa, hindi ko pa muna siya tinakpan. Meron din siyang cable tie dito. Sinagad ko muna hanggang dulo yung inner tube natin. Ito yung wala pang fork oil. Ganito nakalalim yung play niya. Ito yung sagad. So titingnan natin itong merong fork oil kung gaano kalalim yung play niya. Bobombahin ko. Ayan. Pagdikitin natin mga repa. Ayan. Ito yung wala pang fork oil. Itong isa. Ito yung sagad na play ng shock natin. Ayan. Tapos, ito yung meron ng fork oil. Ito lang yung play niya kung makikita nyo. Ayan. Wala kasi yung panukat eh. So, siguro meron tong mga 1.5 inch na difference.
Goods na din yung 70 ml na fork oil kasi may kabigatan tayo mga repa.
Kung ano yung ginawa natin dito sa front shock natin, ganun din naman yung gagawin nyo sa isang front shock. So, tapusin na natin to. Let's go!
At ito na ang finished product natin mga repa. Na-repack na natin yung dalawang front shock natin. Siyempre parehas 70 ml yung nilagay natin na fork oil dito. Binomba natin ulit to parehas para makita natin kung pantay na talaga yung play ng front shock natin. Ayan, kung makikita nyo naman mga repa. Pwede na rin natin ikabit to sa motor, pero hanggang dito na lang tong vlog na to. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo mga repa. Hanggang sa susunod na vlog. Please like, share, and subscribe. Arkimoto, ride safe, peace.